Wala na kasing kape eh. Naubos na oh. Ayan guys, fresh na fresh po yan. Yan po yung aking paninda ng aking kapatid. Ayan oh. Goods yan guys, goods. Diba? Ang dami.
Oh.
Walang tapon guys sa manok.
Ay, mo.
Lahat ano.
Kulang ka lang kasi ayun pa kamo. Ayan kamo yung ano. Dito pa.
Sige pa ah. Hi!
Hi!
Hi guys!
Kamanok! Fresh na fresh!
<laughs> Mga kamanok, sila yung mga nagtitinda guys.
Hi!
Mga sisteret ko yan. Ayan. Yan yung kanilang pinagkakaabalahan ngayon. Dalawa na yung pwesto nila eh. Anytime na may order guys, just call the girl. <laughs> And the owner is, ayun, ayun, yung the owner, ayun, the owner ng manukan, yun, yan. <laughs> And the other one, reseller, ayun, this one, ayun, ayun, ayun. Ayan. Ang laki ng manok, guys. Ayan.
Ito ba ba yan? Ang itsura ko dyan.
Eh, oo, hayaan mo sila. Kahit ano itsura sa YouTube ba, kailangan pagandahan. Hindi naman lahat ng... Alam mo sa YouTube, konti lang ang nag-YouTube dito. Hindi naman ganun kadami. Walang masyadong toxic. Ayan.
Nakita kami ate, balong-balong na ngayon.
Paa.
Wala akong kompleto pala kami.
I-open here. Open, open. Fresh. Ayan. Walang tapon, guys. Atay. Nakabaluktot pa yung ano. Ayan. For order paa. Ayan.
Diba? Ayan, bituka. Ayan.
Oh, diba? For order yan, guys. Ayan, oh. Yan ang
Ay.